Yun guys, uh, nakikita nyo dito, uh, ito yung S M ng Mandaue uh, City. Ito na po yung update niya. Under construction pa rin. Uh, dito po yung dating G-Mall, G Century Mall. Oh, ito na siya ngayon, oh, maraming mga scaffolding na nakakabit. Oh, tingnan natin yung entrance. Uh, ginaya po niya yung uh, forma talaga ng S M. Oh, kikita nito natin sa entrance kung ano ba, meron na bang S M na logo na nakalagay. Uh, ayun, ganda na nga. Yan po yung dating G-Mall, binago talaga, S M na talaga yung logo niya. Oh, grabe ang init ng panahon ito. So nakikita nyo yan guys, uh, meron pang mga nag-construct na mga nagtrabaho dyan. May mga backhoe pa. Yun po. Oh, yan lang po. Ah, tara, samahan niyo ako sa ating road trip. Biyahe po tayo. Pauwi, papunta Lasyon. Basak Lasyon, Consolacion. Oh, ito pong lugar na tayo sa nasa Mandaue. Ah, ang tawag doon? Mandaue A S Fortuna Street. Oh, dito po. Yan o. Mandaue City, Consolacion. Sa left. So yan, naka-green guys. Ah, liko tayo. So medyo hindi traffic ito ngayon kasi ano, ah, alas dos pa ang oras, tapos linggo ngayon, medyo walang walang biyahe, walang pasok yung ibang ah, kumpanya, yung ibang trabaho, wala rest day nila, kaya medyo maliwalas ngayon yung ah, yung daan natin. Kapag rush hour ito, mga alas sais, alas sais ng gabi, yan, hanggang alas otso, yan yung pinaka-traffic dito. Oo. Enjoy lang watching sa uh, mga video. Oh, ito po yung uh, Mandaue City ng Cebu. Yan po. Ito yung flyover sa Maguikay. Daanan natin.
Grabe, napakainit ng panahon. Ah, kapag biyahe kayo, huwag niyo talaga kalimutan magdala ng tubig. Siguradong mauuhaw talaga. Ah, haba yung biyahe nyo. Ito. Ito. Medyo malakas yung hangin dito. Yung building. Del mo. Yung mga mga power tools, ano, makikita mga engineer. Dito ko makita mga boat. Oh, grabe, lamig. Ang lamig ng init. Parang nangangagat. seventy-one, fifty-nine. Yeah.
Never. Dito na tayo ngayon guys sa Insular Square. Insular. Yung lugar na to ay sa nasa Basak. Basak, Mandaue. Lapit na tayo sa Gaisano. So hindi lang pala tayo makabot sa Gaisano, Basak. Dito na tayo dito sa my right. So, dito sa unahan. So, medyo traffic na dito banda. May stoplight kasi dyan sa unahan eh. Uh, lumuliko, pumapasok. Oh. So yun lang guys. Uh, hanggang dito lang lang yung road trip natin. Sunod na lang kung may time. May rest day, uh, mag road trip tayo na medyo malayo dito sa Cebu. At uh, maraming salamat sa inyong panonood at sana ay suportahan niyo ang aking YouTube channel. Please subscribe and like and comment and share. Yun lang, uh, maraming maraming salamat ulit sa inyo. Marami na pala tayo mga one K subscriber. Sana maabot natin yan.